Alam nyo, sa isang long distance relationship or LDR, napakahirap i-maintain yan. Napakaraming challenges na dapat gawin. Pero kapag gusto mong maging matagumpay, may mga dapat kang gawin at sundin. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga payo at tips na dapat mong gawin sa isang long distance relationship. So, kung ikaw ay nakaka-relate dito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating aalamin ang mga dapat mong gawin para maging matagumpay ang relasyon nyo bilang magka-LDR. Number 1, ito yung importance of communication. So, ito yung komunikasyon, yung pakikipag-usap nyo bilang kayo ay magkalayo, di ba? Dapat mag-set tayo ng mga oras, ng mga time, panahon para sa communication ng bawat isa. Marami tayong pwedeng gawin. Sa panahon ngayon, napakadali na lang makipag-communicate sa ating minamahal sa buhay. Mag-set kayo ng tamang oras. Alamin nyo ang schedule ng bawat isa para makapaglaan kayo ng oras na pwede kayong mag-usap, di ba? Siguro sa mga times na available ang bawat isa, pwede kayong mag-usap. Kahit saglit lang, basta yung communication nyo ay hindi nawawala. Kasi isa yan sa napakahalaga sa isang LDR relationship. Ang failure of communication, failure na ng relationship ninyo. Kaya yan ang dapat nyong alagaan bilang magkarelasyon. Yung video calls nyo, yung calls, text, messages, gawin nyong regular yan para connected kayo lagi. Sa regular nyong pag-uusap, mas nagiging strong ang bond nyong dalawa. So ayan po, ang number 1. Number 2, ito yung trust and transparency. Oh, so, ibig sabihin, yung tiwala mo at yung pagiging honest at totoo mo. So, napakahalaga talaga sa isang LDR ang trust. Kasi yan naman talaga ang foundation ng isang relasyon. Kapag wala na yung trust, wala na yung tiwala mo sa partner mo, wala na. Failure na agad yon. Kapag napapansin mo na parang hindi na mapagkatiwalaan ang partner mo, na puro kasinungalingan na ang mga pinagsasabi or kanyang pinaggagawa, wala na. It is the end. Kaya yung trust and transparency ay magkasama lagi yan. So dapat nagiging transparent kayo sa bawat isa. Alam nyo dapat ang mga nangyayari sa inyong dalawa.
Ipinapaalam mo kung ano yung mga nangyayari sa'yo at ganun din sa kanya. Walang kasinungalingan, dapat laging totoo yung mga sinasabi nyo sa bawat isa. Kasi kapag nahaluan na yan ng kasinungalingan, nahaluan na yan ng deceit, wala na. Yung trust, wala na agad yun. Lipad na yung trust. So ayan po ang isang sikreto para sa isang matagumpay na LDR. Number 2. Number 3, ito yung dealing with frustrations and loneliness. So, ano nga ba ang ibig sabihin nito? So, di ba, kapag sa mga LDR talaga na yan, kalaban talaga dyan yung loneliness. Yung pagiging mag-isa, yung kalungkutan, ayan na. Kapag pinasok ka na ng ganyan, ang hirap, di ba? Kasi mag-isa ka na lang dyan sa malayong lugar, kaya madali talagang kapitan ng kalungkutan ang nasa ganyang relasyon. So, paano nga ba i-maintain yung frustrations na ganyan? Is through communication pa rin. So, babalik ulit tayo doon sa pakikipag-usap sa ating kapareha para maibsan yung ating kalungkutan. Alam nyo ba na ang mga nangyayaring mga kalokohan, mga pagtataksil, madalas ang kanilang rason, ang dahilan ay dahil daw sa kalungkutan. Kaya naghanap na sila ng iba na mag-provide para maibsan yung kalungkutan na yon, di ba? Maling-mali yon. Kung sino man yung tamang tao na dapat mong hanapin, walang iba kundi yung karelasyon mo, yung partner mo. Huwag na huwag kang mag-e-entertain ng ibang tao sa buhay mo. Kasi kapag nangyari na yan, wala na. Katapusan na ng relasyon nyo. Kasi kapag pumasok na sa eksena ang ibang nilalang, ang ibang tao dyan, wala na. Hindi na yan relasyon. Kumbaga, yan na ay isang problema. So, ayan po ang number 3. Number 4, eto, yung creative ways in staying connected. Oh, so, di ba, kapag connection talaga sa inyong dalawa, it should be communication. Pero may iba pa ba? Of course, kaya maging creative ka. Oh, di ba? I-surprise mo siya. Example na lang. Di ba, sa panahon ngayon, ang ways of communication ngayon ay through electronic, through technology, kaya mabilisan ang communication. Pero, ibahin mo, o di ba? Pwede kang gumawa ng love letter, di ba? Wala nang gumagawa niyan ngayon. Gumawa ka at ipadala mo sa regular na mail, di ba? Alam mo yung mga ganyang simpleng bagay. Kapag natanggap ng partner mo yan, nako, mai-in love pa lalo yan, di ba? Yung mga ganyang bagay kasi kapag nakatanggap ka ng ganyan sa panahon ngayon, Sobrang big deal yan. Napakalaki ng impact niyan sa pagsasama nyo. O, di ba? At ito pa, sa mga simpleng pagbibigay ng mga gift, i-surprise mo yung partner mo kahit walang special occasions, bigyan mo ng gift as a surprise. Sa ganyang mga simpleng pagpapakita ng pagmamahal mo sa partner mo, ay mas tumitibay ang pagmamahalan nyo. So, ayan po, ang number 4. Number 5, ito, celebrate milestone and occasions. Oh, so ito na yon, di ba? Siyempre, bilang magkarelasyon kayo, may mga important kayong mga dates tulad ng mga anniversaries, birthday nyong dalawa, yung mga ganong pagkakataon, yun na ang best time para i-celebrate nyo yung mga ganyang mga pagkakataon. So, wala kang ibang kasama dyan na i-celebrate yan, kundi yung partner mo. Kahit magkalayo kayo, ay i-celebrate yung dalawa yan, di ba? So, siguro, the best way to celebrate it ay sa pamamagitan pa rin ng pakikipag-usap, communication, di ba? Siyempre, babatiin mo yung partner mo. Anniversary nyo, birthday nyo, kahit ano pa man yan, yung mga achievements ng bawat isa, i-celebrate nyo, o di ba? Magbigay ka ng gifts. Yung mga gifts na yan, hindi naman ibig sabihin na kailangang mamahalin. Ang nakikita naman dyan ay yung effort mo, yung thought ng pagbigay ng gift. Ganun po yun. So, it is as simple as showing your love para sa kasama mo by celebrating every milestone in your lives bilang magka-LDR, di ba? So, ayan po, ang number 5. Number 6, ito yung express your love and appreciation. Wow, ang sweet naman. So, di ba, magkalayo na kayo. So, dapat mas madalas na iparamdam mo, ipakita mo yung pagmamahal mo sa partner mo. O, di ba? Kasi nga, kapag yan ang talagang binibigyan nyo, pinagtratrabahuan nyo, yung ganyang bagay, eh di mas titibay ang pagmamahalan ninyong dalawa. Kasi kapag nagpabaya na kayo, naging relax na kayo, nawala na yung pag-uusap nyo, yung communication nyo, yung pagpapakita ng pagmamahal nyo sa bawat isa, kapag wala na yon, nako, sigurado yan, konti-konting maglalaho yan, lalo na at magkalayo kayo, yung hindi kayo nagkikita physically, nako, malaki ang impact niyan. At kapag hinaluan pa yan ng kalokohan, may mga sumisingit dyan, may mga nagpapahiwatig dyan, nako, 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 napakahirap labanan yung mga distractions na yan kapag nawala na yung pagpapakita mo ng iyong pagmamahal sa partner mo. So, dapat yan ang i-maintain nyo sa bawat isa. Yung expression ng inyong pagmamahal sa bawat isa should be a regular thing. Okay? So, ayan po, ang number 6.
Number 7, put God in your lives. Iyon na talaga ang ultimate na magse-save sa isang LDR na medyo napapariwara. Yung kumapit ka sa kanya sa taas. Yan na talaga ang ultimate. Kumapit ka sa kanya para magkaroon ka ng guidance, para makapagmuni-muni ka. Yan talaga ang isa sa best way para maging successful ang inyong relationship bilang magka-LDR. Yung isama nyo siya sa inyong pagmamahalan. Di ba? So, ayan po, ang number 7. So, ayan po, ang ilang mga gabay at mga tips na pwede nyong gawin para maging matagumpay, mas maging matatag ang relasyon nyo bilang magkalayo sa bawat isa. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.